Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Pagtangay ng lalaki sa bag na may lamang 23,000 pesos sa pool sa CCTV. Dating propesor naglabas ng public apology matapos angkinin ang thesis paper ng kanyang advisee. 100 taong gulang na World War II veteran ikakasal sa kanyang 96 anyos na fiancé. 26 na Tesla ipamimigay ng YouTube star na si Mr. Beast sa kanyang 26th birthday. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, academic dishonesty. Nagulantang ang online world matapos isapubliko sa Facebook ang isang apology statement ng isang dating faculty member ng University of Southern Mindanao. Ang kanyang kasalanan, pag-angkin sa thesis paper ng kanyang advisee. Ang buong detalye tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Kapag gawaan na ng thesis, ano ang role mo? Taga-plano? Taga-print? Tagaluto ng pansit canton? O di naman kaya, ikaw ang tinitingalang thesis advisor? Kamakailan ay nagulantang ang netizens matapos mag-viral ang isang public apology letter na ipinost sa Facebook page ng Department of English Language and Literature ng University of Southern Mindanao. Sa naturang liham, humingi ng tawad ang isang dating propesor para sa emotional pain na idinulot nito matapos angkinin ang thesis paper ng kanyang advisee. Giit ng thesis advisor, siya lang ang dapat sisihin sa masaklap na pangyayari. Ilang araw matapos ang viral post, naglabas din ng pahayag ang mismong departamentong kinabibilangan ng dating propesor. Sa statement, ang pag-post ng public apology raw ay kondisyong hiningi ng estudyante matapos nitong magsampa ng formal na reklamo. Hinikayat din nila ang publiko na tigilan na ang mga pasaring at mga chismis, lalo't nagkaroon naman na ng maayos na kasunduan sa pagitan ng complainant at respondent. Samantala, naglabas din ng kani-kanilang mga reaksyon ang mga netizen.
Anila, dapat tanggalan ng lisensyang magturo ang dating propesor. Giit naman ng isa, hindi na lang anya ito plagiarism, kundi isang malinaw na kaso ng pagnanakaw. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Para sa istoryang sapul sa CCTV, tinangay ng isang lalaki ang nakitang bag sa isang nakaparadang delivery van sa Binondo, Maynila. Ang naturang gamit may lamang 23,000 piso na pag-aari pala ng delivery van driver. Ang kuhang video sa pagnanakaw ng kawatan, panoorin sa report ni Rovic Manuel.
Sapul sa CCTV footage ang isang lalaki na nagnakaw ng itim na bag mula sa isang delivery van sa Yuchengco Street, Binondo, Manila. Sa video, makikitang sumisilip muna sa bintana ng sasakyan ang lalaking nakapula hanggang sa tuluyan na nitong binuksan ang pinto ng delivery van. Lumingon pa nga ito sa gilid bago inabot ang isang itim na bag. Nang makuha, kaswal na naglakad papalayo sa nakaparadang sasakyan. Ayon kay Barangay Kagawad Nelson T., naiwang hindi nakalak ang pinto ng delivery van, dahilan para matangay ng suspect ang bag na may laman palang 23,000 pesos. Napag-alaman na bagong loan lamang ng driver ang nasabing pera na tinangay pa ng kawatan. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, love knows no age. Yan ang pinatunayan ng engaged couple na ito mula sa Florida, USA. Sa edad kasing 100, nakatakdang ikasal sa Hunyo ang World War II veteran na ito sa kanyang 96-year-old fiancé. Ang love story ni Harold at Jean panoorin sa trending report na ito. Ikakasal na ang 100 taong gulang na si Harold Terrence, isang Air Force veteran, sa kanyang 96 anyos na fiancé na si Jean Swerlin. Nagserbisyo sa panahon ng World War II si Terrence, kung saan 18 taong gulang pa lang ito nang kinailangan niyang magpa-enlist matapos bombahin ng Japan ang US Navy base sa Pearl Harbor. Nabiyudo si Terrence matapos pumanaw ang kanyang misis noong 2018, hanggang sa ipakilala siya ng kanyang kaibigan kay Swerlin makalipas ang ilang taon. Nakatakda ang kasalan ng US war veteran sa kanyang girlfriend sa June 8, dalawang araw matapos ang commemoration ng 80th anniversary ng D-Day landings sa Normandy, France sa June 6, kung saan isa siya sa mga pararangalan. Magpapalitan sila ng matamis na I do sa Carentan-le-Mer, ang lugar malapit sa mga beach kung saan nangyari ang makasaysayang Battle of Carentan noong 1944. Sa huli, ayon kay Terrence, naniniwala siya na sekreto sa kanilang mahabang buhay ay ang pagiging in love sa isa't isa.
Ang kwentong ito patunay lang na talagang nga namang walang pinipiling edad ang pag-ibig. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino. At para sa huling trending na kwento, 26 Teslas for 26 years. Kilala sa pamimigay ng bigating giveaways at papremyo, level up ang birthday celebration ng YouTube star na si Mr. Beast. Para kasi sa kanyang ika-26 na kaarawan, mamimigay siya ng 26 Teslas sa kanyang followers. Para sa iba pang detalye, narito ang trending report ni Millie Borja.
I just turned 26 years old, and to celebrate, I purchased 26 Teslas, one of which is a Tesla Cybertruck that I'm going to be giving away in this post right here.
Yan ang anunsyo ng sikat na YouTuber na si James Donaldson o mas kilala sa pangalang Mr. Beast. Para ngayong taon kasi, kakaibang birthday pakulo ang ginawa nito. Kasabay kasi ng kanyang ika-26 na kaarawan, mamimigay siya ng 26 Teslas para sa kanyang mga followers sa buong mundo. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi ni Mr. Beast ang ilang litrato kung saan hawak niya ang kanyang birthday cake, kasama ang 26 na Tesla sa kanyang background. Pero paano nga ba sumali?
All you have to do to win one of these Teslas is like this post and leave a comment tagging two of your friends. Make sure you're following me so I can DM you if you win.
Ayon sa rule ng Tesla giveaway ni Mr. Beast, ang mga makikilahok ay dapat nasa legal ng edad at residente ng United States, Australia, Canada, Chile, Metropolitan France, Germany, India, Japan, Mexico, South Korea at United Kingdom. Pero para sa mga nais pang sumali, hanggang noong Biyernes, May 10 lamang bukas ang giveaway entries. Ang random draw ay ginanap noong May 11 at sa mga oras na ito, patuloy nang kinokontak ng team ni Mr. Beast ang nanalong participants. Isang lucky winner ang makakapag-uwi ng 2024 Tesla Cybertruck worth 7 million pesos. At ang 25 winners naman ay mag-uwi ng isang Tesla Model 3 na nagkakahalaga ng 2.2 million pesos. Pero para sa mga mananalo, mayroon silang pagkakataong mamili kung tatanggapin ba nila ang sasakyan o kukuhanin ito bilang cash. Samantala, hindi rin nagpahuli ang ilan sa mga kilalang Pinoy personalities. Mismong si Miss Universe Philippines 2023 Michelle Dee nakijoin sa giveaway. Kilala si Mr. Beast sa pamimigay nito ng milyong halagang giveaway sa iba't ibang tao. Sa kanyang birthday last year, namigay ito ng $50,000 o nasa 2.78 million pesos sa kanyang lucky followers. Kasalukuyan siyang mayroong 256 million subscribers sa YouTube. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, Sama-sama Tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya na may itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.